Samantala, halos 700 tourism workers ng Masbate ang nakatanggap ng emergency cash aid sa ilalim ng Bayanihan sa Bukas na May Pag-asa sa Turismo o BBMT program ng DSWD at DOT. Si Faith Santiago, una sa balita.
Sa pagpapatuloy ng pagtulong para sa muling pagbangon ng mga kababayang nasalanta ng Bagyong Opong sa Masbate, pinangunahan ng DSWD at DOT ang Emergency Cash Transfer o ECT payout para sa mga tahanang mula sa sektor ng turismo na lubhang nasira ng nagdaang bagyo sa Magallanes Coliseum, Masbate. Bahagi ito ng latest rollout ng Bayanihan sa Bukas na May Pag-asa sa Turismo o BBMT program na layong mag-abot ng tulong at livelihood support sa mga tourism workers ng mga nasasalantang lugar. Tig 10,263 pesos naman ang natanggap ng 677 tourism workers mula sa 16 na munisipalidad sa probinsya ng Masbate. Kinilala naman ni Department of Tourism Secretary Christina Garcia Frasco sa kanyang mensahe ang kontribusyon ng lalawigan ng Masbate sa pagpapaigting ng turismo sa bansa. Gayon din ang patuloy na suporta ng gobyerno sa pamamagitan ng BBMT program ayon sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ukol sa pag-akay sa mga Pilipino sa panahon ng paghihirap. Matatanda ang higit 120,000 pamilya kasama na ang mga umaasa sa turismo at community trade para sa pangkabuhayan ang na-displace sa buong bansa dahil sa bagyong Opong na tumama sa rehiyon ng Bicol noong Setyembre. Matapos ang pamamahagi ng BBMT, isinagawa ni Secretary Frasco kasama ang mga miyembro ng gabinete ang site inspection sa buong Masbate. Kasama na dito ang Masbate Center for Livestock Development, Masbate Provincial Hospital, Masbate Comprehensive National High School and Nursery Elementary School. Bilang parte ng nagaganap na rehabilitation efforts sa sektor ng agrikultura, kalusugan at edukasyon, pati na rin ang pagpapamalas ng whole of government approach ng administrasyon tungo sa recovery at development. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Faith Santiago, AlaUNasaBalita, Congress TV.